Yung walang bayad, iisa lang yung toilet bowl. Maging lalaki, babae, masikip, mabaho, walang toilet paper, walang tubig, et cetera. Yung sa may bayad, aircon, kumpleto recados. Discrimination yon. Kaya nga, sibakin na lang lahat yan. I'll give you one week po, sir. Tanggalin po lahat ng mga C R na nagpapabayad, yung mga box-box doon na maghulog ka ng pera at may bantay. Pagtatanggalin nyo yan dahil kapag nag-inspect po ako ulit, magpapadala ko ng sarili ko mga tao at nandiyan pa rin yung mga C R na nagpapabayad, tatamaan po kayo, sir. Bakit pagpunta ko doon sa mga bus, nag-inspect ako, halos lahat ng mga gulong nila ay pudpud. At hindi po na nahagip na inspection yon.
Nitong November seven, dalawang libo't dalawampu't apat na binigyan ng taning ni Senator Idol Raffy Tulfo ang D O T R, L T F R B at L T O bilang chairperson ng Senate Committee on Public Services ng isang linggo para masiguro ang safety and security ng mga pasahero ng mga bus na biyaheng probinsya at Metro Manila. Sa kanyang ginawang random inspection noong October twenty-eight, nakitaan ni Senator Idol ng tadtad na violations ang karamihan ng mga bus terminals at mga bus nito na patungong probinsya. Nais niyang maituwid ang mga violations na ito pagkalipas ng isang linggo. Binalaan ni Senator Tulfo ang L T O na wala na dapat bus ang tatakbo papuntang probinsya na pudpud ang gulong dahil ito ay malapit sa disgrasya sapagkat madali itong dumulas sa kalsada o sumabog. Sinabi rin niya na dapat ay lahat ng mga brake pads at iba pang mechanical parts ng bus ay regularly maintained at ayaw na niyang marinig sa mga driver na magsasabing sila ay nadisgrasya sapagkat nawala ng brakes o nawala ng kontrol ang kanilang minamanehong bus. Binigyang diin rin ni Senator Idol na kailangan lahat ng fire extinguishers sa mga bus ay hindi expired at siguruhing may mga nakal ang bintana na magsisilbing emergency exit sa mga ito. Kasama sa kanyang pagbibigay ng taning sa nasabing mga ahensya ang pagkakaroon ng lahat ng bus ng C C T V cameras na gumagana, at bawat pasaherong sumasampa sa mga bus na ito ay dumadaan sa handheld metal detector na pinangangasiwaan ng isang security guard upang maiwasan ang pagbitbit ng baril o anumang patalim ng sinumang pasahero. Nanggalaiti rin si Senador Idol habang sinasabi niya sa kanila na sibakin ang lahat ng mga C R sa mga bus terminals na nagpapabayad. Dapat lahat ng mga ito ay libre.
Kasi alam niyo naman po, um, ang isa sa dahilan kung bakit uh, nagpi-flip yung mga bus ay kapag sumasabog yung gulong. At bakit sumasabog po yung gulong? Pudpud na po. At uh, kapag uminit po yung gulong, habang, tum ah, eh, habang tumatakbo yung bus, uminit po yung gulong, duma- uh, lumulobo, sumasabog. So ba't natin pinapayagan, even while we speak, pumunta ho tayo sa mga bus terminal dyan sa EDSA papunta probinsya, karamihan sa kanila pudpud ng mga gulong, nagtitipid. Bakit natin uh, hindi po nahagip yun, sir, sa inspection?
Your Honor, uh, the L T O conducts, may regular lang po kaming special ops, yung pong o mga plans namin. Pero periodic lang po yun, Your Honor. Kaya po,
Ah, periodic. So, ibig sabihin, um, kumbaga naka-schedule na yung gagawin yung inspection at timbrado na yung mga may-ari ng bus. So, pagdating niyo, pag-inspect niyo, itatago yung mga bus na pudpud ang gulong at iharap sa inyo yung mga, mga bagong gulong. Ganun po ba yun?
Possible, Your Honor. Uh, kasi na ano nila. Pero, possible, Your Honor.
Possible. Okay.
But, yes, Your Honor.
Ganito yon. Ikaw na mismo nagsabi, possible kasi alam na nila yung schedule na pagpunta nyo. So, why don't you do it every so often? And surprise.
We'll do that, Your Honor. Um, surprise uh, terminal inspections.
Saka yung mga brake po, Mister Almoro, um, ano po yung, ito, siguro na nakikinig ka po sa news, ano, nanonood ka. Ano po yung kadalasan na sinasabi ng mga bus driver tuwing nagkakaroon ng disgrasya sa daan, nahulog sila sa bangin o nababangga sila sa, sa poste, et cetera. Ano yung binibigay na reason ng mga driver?
Mechanical defect, Your Honor.
Exactly. And
Lost brake.
brake, nawala ng brake, mechanical problem, lose control.
Yes, Your Honor.
So therefore, kulang sila sa maintenance. Sino bang in charge doon uh, sa any agency, D O T R, to ensure na lahat ng mga bus ay uh, roadworthy?
Sa roadworthiness, Your Honor, again, uh, L T O. Sa, pero, Your Honor, yung kung uh, may P M V I C tayo ngayon, yung uh, Private Motor Vehicle Inspection Center, na inaasahan po natin na mag-conduct po ng roadworthiness, including po yung brake system, light, uh, suspension.
Yes.
Pero annual lang po ito every time na mag-register sila, Your Honor.
Annual lang. Um, dapat po meron kayong ginagawang regular inspection, uh, preventive maintenance. Uh, dapat meron po sa inyo uh, siguro regularly, uh, every month, chinecheck po yung brake pads ng mga gulong, ng mga bus.
Na.
Kasi diyan po nagsisimula eh. Pudpud na yung brake pads.
Yeah, uh, Your Honor, if I may. Kasi po uh, yung D O T R at saka L T F R B, nag-ikot rin po kami uh, uh, a day uh, or two nung nag-ikot po kayo bago mag-undas at nakita rin namin po yung report nyo, no? Yung observation nyo po. And uh, later naman po darating si L T F R B Chair Guadiz and eksakto po yung naging response niya was based on the comments that you gave and what we found out. So meron po siyang plano ngayon na magkaroon ng mas madalas po ng pag-check ng mga terminals, not only during the time of peak season, ika nga, pero base po sa sinabi niyo, yung parang magkakaroon po tayo ng mga surprise visit po para malaman natin yung aktual at totoong sitwasyon ng mga yung mga buses po dun sa mga terminals po.
Mm. Kasi po, kung uh, gagawin niyo po ang inyong trabaho na maayos, I guarantee you, wala pong maaksidente na bus na ang dahilan ay mechanical or nawala ng preno.
Exactly. Mechanic. Yes. Yes.
And regularly, makipag-coordinate kayo sa P D E A para mag-conduct din ng drug testing. Pag ginawa niyo po yan, then wala pong mangyaring disgrasya.
Yes, we agree.
So ayoko na po marinig sa ulitin na nadisgrasya ang isang bus, isang bus at may mga namatay ay dahil kapabayaan po ng D O T R, which means hindi ko kayo nag-conduct ng mga inspect, pag-inspect sa mga, sa, sa mga bus na ito to ensure na sila ay roadworthy bago magbiyahe. Ano po?
Sure.
Now, um, fire extinguisher. Sabi niyo po, paano ba kayo nag-inspect sa loob ng bus? Once a year? Once, uh, once every ten years? Once every hundred years? Paano ba, L T O, sir?
Your Honor, um, we do that in uh, during sa yung pong uh, Holy Week, Balik Eskwela, Undas, and uh, Paskwa po.
Holy Week. Eskwela. Aha. Okay. So, Holy Week, Undas,
Yun po yung regular lang po. Balik, Balik Eskwela, Your Honor, and then Christmas, yung Pasko.
Balik Eskwela, Christmas, apat. Okay.
Yes, Your Honor.
Now, bakit na nag-expect? Padala dahil kapag meron, I need a record of that. Eh, gusto ko maparusahan yung inspector na yon.
L T F R B. Uh, Your Honor, maybe the chair of the L T F R B can also answer because we all they also conduct po yung sa public utility.
Eh, huwag ka muna magturo, sir. Ikaw muna. Eh, ikaw ang kausap ko eh.
Yes, sir.
Nakita mo lang siya, tinuro mo na agad. Ikaw muna, sagutin mo muna ako. Kasi sabi mo, four times ka nag-inspection. Binanggit mo yung mga araw na yon, special holidays.
Yes.
Now, nag-inspect ako, may mga bus doon na yung fire extinguisher, two years na expired. Meron pa nga, almost two years. Meron kalawang na. Now, pagkaroon ng na-disgrasya ang bus at nagkaroon ng sunog, useless yung fire extinguisher. So, ibig sabihin yung inspector mo, inutil, tamad. Sir. Kaya nga, sir, kapag halimbawa nagkaroon ng disgrasya sa bus at may nasunog, nasunog yung bus at may namatay dahil sa sunog, kailangan bitayin yung inspector mo.
Yes, Your Honor. Uh,
Dahil ibig sabihin, hindi gumana yung fire extinguisher.
uh, Sige.
Tapos isa pa, sir, may dagdag ko. Walang mga emergency exit sa buses, marami sa kanila. Sige po.
If, if, if I may lang muna, Your Honor, no? Kasi po, ah, alam niyo, nung after talagang nung umikot nga kayo sa Undas, we were able to discuss with Chair Guadiz, no? Pero on, on our part, we have to also discuss with L T O ASEC Vigor.
Mm-hmm.
Parang ah, we will have to maximize nga lang po yung ating tauhan, no? But I, I, I guess ang pinaka-importante po dito is that we will revive yung, ah, yung function ng L T F R B at L T O together po to, to do the things of checking it more than the normal, and it should be done more often po. Dahil tama po kayo, yung, yung sa, even though maganda po yung ginagawa natin sa mga P M V I C, pag-check ng sasakyan, but that only happens once a year po. It is really more than that that we need to do, and uh, uh, we will have to coordinate uh, better between the two agencies po para ma- ma-attain po yung uh, objective na nasabi nyo na hindi na po maulit or talagang ma-minimize po natin yung ganong klaseng insidente po.
Wala ho ba kayong sistema in place na para ma-monitor nyo yung uh, maintenance na ginagawa ng mga bus companies sa kanilang mga buses?
Mister Chair, may I be recognized?
Yes, sir.
For the buses, we do a yearly inspection before as a requisite before they are registered with the L T O. If the L T F R B is satisfied, uh, with the inspection on the outside of the buses, we turn it over to L T O for the, uh, engine, for the roadworthiness, Mister Chair.
Oh, so tinuro ka. Kanina tinuro mo siya. Ngayon tinuturo ka.
No, Your Honor, yung sa panglabas lang po to check if the signs are there.
Panglabas.
Uh, but as to the roadworthiness, it is with the L T O, Mister Chair.
Okay, so ikaw ang kakausapin ko ngayon. Now, um, napansin ko rin halos lahat, well, lahat ng mga bus, nung hingian ko sila ng insurance policy para sa bus at para sa mga pasahero, wala silang mapakita. Very important po yun. Dapat you, you make sure na merong silang insurance, especially para sa mga pasahero. Why did I say that? Marami na pong karanasan sa programa ko sa radyo na matapos makadisgrasya yung bus o na, yung pasahero ay nasa loob ng bus uh, at nagpa-ospital yung pasahero, yung biktima. Hindi siya makakalabas ng ospital kasi walang pambayad. Ngayon, magmamakaawa siya sa bus company para bayaran yung kanilang hospital bill o yung kanyang pagpapagamot dahil walang insurance at kung meron mang insurance, hindi sapat. Yun po dapat importante yun. Hindi niyo po na monitor yun, sir.
Your Honor, eh, it's mandatory for public utility to have the uh, third-party liability and the P A M I insurance, the passenger insurance.
So bakit po maraming pumupunta sa programa ko na nagrereklamo, sila po ay uh, ayaw bayaran ng bus company, sila po ay nadisgrasya o biktima ng sa disgrasya gawa nito mga bus? Bakit po?
Mister Chair, may I be recognized again?
Yes, sir, Mister Guadiz.
For it is a requirement for uh, all motor vehicles to have a passenger accident insurance, uh, which we require.
Okay.
However, uh, these matters come uh, on the last portion when they are registered with the L T O. Check yan, may T P L ka pa, may P A M I ka ba, may P E T C or P M V I C results ka. So, yes, sir.
Dapat comprehensive, sir.
Uh, the, the P A M I insurance is a no-fault insurance. So meaning to say, regardless of who is at fault, dapat mabayaran yung pasahero. And the maximum amount is four hundred thousand pag namatay and about three hundred thousand pag mayroon, pag, uh, akon po, yung, uh, nagkaroon po ng kwan, hindi ho namatay yung tao. It's more of,
Okay. So, so you just make sure na wala na pong pupunta sa programa ko o kahit sa mga media outlet na humingi ng tulong dahil hindi po sila nabayaran ng bus company.
of injury, Your Honor.
Uh, at sila po ay biktima sa disgrasya kagagawa ng bus o because of the bus na sinasakyan nila.
We will do that, Mister Chair. In fact, in one of your programs, I was instrumental in, uh, compelling the, uh, the, uh, bus company to pay the, uh, passengers. Evidently, the, uh, bus company was dragging its foot, so we gave him seven days. Otherwise, the franchise will be suspended, and he did. But beyond that, Your Honor, we see really the need to work hand in hand with the L T O to see to it that before the motor vehicle is registered, dapat may checklist po yan at kompleto. And one of them is the passenger accident insurance.
Sino responsible between L T O and uh, L T F R B sa security ng uh, bus at ng mga pasahero? Kanino pong responsibilidad yan? L T O, L T F R B? L T O, okay. Napansin ko na yung mga pasahero na sasampa ng bus, wala man lang, wala, alisin natin yung kapkap, wala namang ginagawang measures para masiguro na yung mga umakyat na pasahero, walang dalang kutsilyo, walang dalang baril, walang dalang bomba.
So, nakita ko na hindi secured yung mga pasahero. Prone sila sa um, panganib na dulot nito mga abusadong tao na nagbibitbit ng baril, lasing na may patalim. Yes, sir.
Mister Chair, um, the Office of the Transportation Security um, is the office uh, that uh, ensures uh, the safety of all passengers. Uh, land Office of the Transportation Security, O T S one, D O T R, not, not D O T R.
Sino po yun? So, under, is, is that under you? A D O T R. Okay, D O T R. Yes, sir.
Um, we invited uh, uh, Undersecretary uh, Nieves po so that he could give light to our Um, I was checking earlier today, uh, Mister Chair, but uh, I think bago lang po nag-change po yung agenda natin.
Nasaan po si Usec Nieves?
Kaya I think maghahabol po si Undersecretary Nieves dito po.
No, no, no. Okay, ganito na lang po, ano. I want it ASAP. Lahat ng mga pasahero sa bus, bago sila sumampa, kahit man lang yung handheld metal detector. At ang gagawa niya yung mga security guard para naman maging kampante yung mga pasahero. Tama? Kasi may isang insidente sa norte na nagkaroon ng barilan sa loob ng bus. So with this, ma-ensure natin na walang sino man pasaherong sasampa ng bus na mayroong bitbit na baril. May bitbit na kutsilyo. May bitbit na bomba, et cetera. So, I give you one week to comply, sir.
Yes, um, Mister Chair, we'll coordinate this with the uh, Office of the Transportation Security. One of uh, their plans po is really to procure additional uh, metal detectors like in airports po para pagpasok po sa in any terminals po, meron po talagang metal detectors po, parang airport po yung gagawin. That is one of the plans, Mister Chairman.
Very good. Thank you, sir. C C T V po. Marami sa mga bus na, na, na sampaan ko, na bisita ko, wala pong C C T V. Kung meron man, sira-sira.
That is po. Yes, Mister Chairman, that is part of the program of the Office of the Transportation Security. And uh, we will uh, coordinate this with uh, D O T R's attached agencies para magtulungan po lahat.
Gumagawa ba kayo ng safety inspection?
Uh, the O T S po is conducting that.
Okay, how often do you do it, sir?
Um, I think the I'm, I'm not really sure, Mister Chair, but I think they're doing it a surprise inspection po ito.
Like how many times? Is it a month? A year?
Uh, around, I think, twice a month, Mister Chairman.
Twice a month?
Opo.
Oh, masipag. Okay. So kung twice a month, so dapat nasa pool yung mga bus na inakyatan ko na wala mga C C T V camera.
Opo.
We can get a report coming from the O T S and with coordination with the L T F R B so that we can submit to your office, Mister
I'll tell you what, Asec. Kunin mo yung pangalan, nung- kung talagang totoo, meron kayong ginagawa inspection, lahat may nag-inspect para sa gulong, sa C C T V, et cetera. At syempre, meron silang pinile na report na we inspected this bus this day and everything is okay. At pagbabanggain mo yon doon sa mga violations na kababanggit ko lang, sibakin mo. Dahil nagsinungaling. Sinungaling, kamag-anak na magnanakaw daw. Tama po ba?
Opo, yes, Mister Chair.
Okay. Now, isa pa po, last. Marami sa mga bus terminal nagpapabayad sa C R. Bakit ganun? Bakit kailangan magbayad ng pasahero? Nagbayad na siya ng kanyang pamasahe, gusto niyang gumamit ng C R, kailangan niya bumayad ng limang piso, sampung piso? Pinapayagan niyo po yon?
Mister Mister Chair, may I have the uh, opportunity to answer that, because yesterday I had a meeting with the Provincial Bus uh, Owners Association of the Philippines, P B W A P, and that was one of the issues raised because I believe one of the terminals inspected there belongs to uh, Five Star.
Oh.
Ayun ho yung pinuntahan ninyo. The
And I- let me interrupt you, sir. Not only five star. Kasi nung mag-inspect po ako, meron ako nakitang violation nga doon sa C R sa five star. Meron pa isa, dalawa yun eh. And then pinost ko po yun sa Facebook ko. Ang daming nagsasabi dito sa bus terminal na ganito, dito sa ganitong probinsya, sa ganitong pangalan, et cetera, et cetera. Nagdugtog-dugtong na lumilitaw parang napakalaking porsyento ng mga bus terminals nagpapabayad ah, sa mga pasahero para makagamit sila ng C R.
Uh, may I answer, Mister Chair?
Yes, sir. Go ahead po, sir.
We called the attention uh, of that bus company, and likewise, we called the attention of the entire membership of the P B W A P. And one, sabi naman nila, meron ho silang mga C R which are for free. Meron din daw po silang C R na may bayad po. Uh, that was the explanation. My request to them is, pwedeng buksan na lang lahat at wala na lang pong bayad lahat. We will be having a second meeting this December to address that issue na sana wala na lang may bayad lahat. Hindi yung may C R na may bayad, C R na walang bayad.
Ah, po.
That has already been addressed, Your Honor. We anticipated that. That's why yesterday we called a meeting of the Provincial Bus Owners Association.
Opo. Naintindihan ko po yung sinabi nyo, pero pinagluloko kayo. Nagsabi sa inyo, tsinilasin mo dahil niloloko ko, sir. Yeah, totoo yun. May C R na walang bayad. Yung walang bayad, iisa lang yung toilet bowl. Maging lalaki, babae, masikip, mabaho.
Walang toilet paper, walang tubig, et cetera. Yung sa may bayad, aircon, kumpleto recados. Discrimination yon. Kaya nga, sibakin na lang lahat yan. I'll give you one week po, sir. Tanggalin po lahat ng mga C R na nagpapabayad, yung mga box-box doon na maghulog ka ng pera at may bantay. Pagtatanggalin nyo yan dahil kapag nag-inspect po ako ulit, magpapadala ko ng sarili ko mga tao at nandiyan pa rin yung mga C R na nagpapabayad, tatamaan po kayo, sir.
Of course, Your Honor, we have already stated our position sa uh, P W A P, and they said that they will conform to our request na lahat ng C R wala na pong bayad. And in conformity with your uh, uh, instructions, we will conduct a, an inspection next week of all the major bus terminals, first in Metro Manila, then we will do that in the regional uh, centers. Mister Chair, we give you our assurance as in fact, we have already met them.
Okay. Thank you, sir. So one week, sir, ha?
Of course, sir, we will.
One week. Wala na pong bayad sa lahat ng C R, ng sa mga bus terminal.
We will do that, sir. We will do that, sir.
Binanggit din niya sa kanila na siguruhin na ang lahat ng mga bus ay may insurance coverage para sa mga pasahero nila. Samantala, nagbanta rin si Senator Idol sa L T O tungkol sa mga bus na tumatakbo sa iba't ibang mga ruta sa Metro Manila na nag-o-overload. Ibig sabihin, nagpapasakay ang mga bus na ito ng mga pasahero na sobra sa itinalagang passenger capacity ng manufacturer nito. Kapansin-pansin kasi na may mga public utility bus na gumagala-gala sa Metro Manila na punong-puno ng pasahero at marami sa kanila ay makikitang nakatayo na lamang. Ito ay lubhang mapanganib at lapitin ng disgrasya, bukod pa sa ito ay isang maliwanag na violation. At sa panghuli, binigyang diin ni Senador Tulfo na kapag nagpapatuloy pa rin ang mga violations na ito pagkalipas ng isang linggo, may mga mananagot at makakastigo.
Stated.